Welcome to Master Ipong TV. At nandito po tayo sa Tanauan ng Labi. Dito po yan sa Bongabon. Ito virgin forest talaga, oh. Ganda. Talagang paraiso. Finish. Ah, si Lawrence. Andun pa. Picture ka dyan, oh.
Dito sa gitna. Dito sa gitna. Ngayon na Aurora. Kaya nga ito tinawag na Villa Aurora. Kasi dyan. Ito yung Villa. Nakarating ka dito. Tingin ka dito, tingin ka dito. Turo mo yun, turo mo yun. Yun. Isa pa, turo mo ulit. Yun. Yun. Okay, okay, diretso. Uy. <laughs> Yun.
Teka, magsalita kayo na sana.
Hinihintay.
Linis ang tubig.
Ganda ng tubig, ano? Linis. Ito yung naririnig natin doon sa baba. Doon sa may taas. Doon. Kung nandun ka doon sa may We Love Maria Aurora. Ito yung naririnig natin umaano, tubig. Oo. Taas ng bundok galing yan. Kasi ano, umulan kasi eh.
Lamig na, no?
Oo.
So hello guys, welcome to Master Ipong TV. Ito po yung mga nanalo dito po sa Kevin's birthday race dito sa Labi. So ito po sila, no? Sama-sama na po ito. Ang IDT, 7-Eleven, Gabriel's Bike Shop, Francia. Ayan na. Po sila, Dandex. Ito na po sila. Sama-sama na po kami ngayon. Pauwi na po kami. Sila. Po kami ngayon sa Labi, ang Master Ipong TV. Kasama po itong mga bikers na ito ng iba-ibang mga team. Napakalalakas po nito. Yan, no? Gabriel's Bike Shop, 7-Eleven, Francia, Biker Dude, Team Pilipinas pa. IDT. Sa amin po yan. Sila. Tatay, kaibigan ni Tatay Placido to. Sina Joel, taga Cabanatuan. Yan, iba-iba pong lugar to. May mga taga Muñoz, Santiago. Uwi na po kami. Sabi ko sabay-sabay na kaming bababa. Francia. Ito po yung mga sumali sa birthday race ni Kevin dito sa Labi. IDT. Kasama na po namin ibang mga team. Papalusong na po ito.